Marami sa atin ang nagtatanong, bawal ba ang yumaman ayon sa salita ng Diyos? Masama bang maghangad ng tagumpay at kasaganaan? O may tamang paraan ng pagpapayaman na sang-ayon sa kalooban ng Panginoon? May mga nagsasabi na ang pagiging mahirap ay tanda ng kabanalan, habang ang kayamanan naman ay nagdudulot ng kasamaan. Pero ano nga ba ang tunay na sinasabi ng Biblia tungkol dito? Sa video na ito, susuriin natin ang mga talata sa Biblia na nagbibigay linaw kung ang pagiging mayaman ay isang kasalanan o isang biyaya mula sa Diyos. Huwag mong palalampasin ang video na ito dahil sa dulo, ibubunyag natin ang isang napakahalagang prinsipyo na magpapabago ng iyong pananaw tungkol sa kayamanan. Ano ang sinabi ni Jesus tungkol sa kayamanan? Mas madali pang dumaan ang isang kamelyo sa butas ng karayom kaysa sa isang mayamang pumasok sa kaharian ng Diyos. Maraming tao ang gumagamit ng talatang ito upang ipakita na ang pagiging mayaman ay isang kasalanan. Ngunit kung babasahin natin ang buong konteksto, makikita natin na hindi ang kayamanan mismo ang problema, kundi ang pagmamahal sa kayamanan. Si Jesus ay hindi tumututol sa pagkakaroon ng yaman, kundi sa mga taong inuuna ito higit sa Diyos. Sabi sa Mateo 6:24, hindi maaaring maglingkod sa dalawang Panginoon. Hindi niyo maaaring paglingkuran ng sabay ang Diyos at ang kayamanan. Ang tanong, ano ba ang inuuna natin? Ang Diyos ba, o ang pera? Kapag naging sentro ng buhay natin ang kayamanan, nawawala ang ating pananampalataya. Hindi masama ang magkaroon ng pera, ngunit masama kung ang pera ang nagiging Diyos natin. Ito ang dahilan kung bakit maraming taong mayayaman ang nakakaramdam ng kawalan ng kasiyahan at kapayapaan sa kabila ng kanilang kasaganaan. Makikita natin sa Biblia na marami ring alagad ng Diyos ang pinagpala ng kayamanan. Ang tanong ay, paano nila ito ginamit? Ginamit ba nila ito upang makatulong o para sa sariling interes lamang? Mamaya ay babanggitin natin kung sino sa mga alagad ng Diyos ang mga mayayamang ginamit ang kanilang yaman para sa kabutihan, at kung sino naman ang hindi kinaya ang pagiging mayaman kaya sila nalihis ng landas. Ang tunay na halaga ng kayamanan ay nasa kung paano natin ito pinamamahalaan at ginagamit para sa kaluwalhatian ng Diyos.
Ang tamang pagtanaw sa kayamanan ayon sa Biblia. Kung ang kayamanan ay masama, bakit may mga lingkod ng Diyos sa Biblia na naging mayaman? Isipin natin si Abraham, Isaac, Jacob pati na din si Job. Hindi sila pinarusahan ng Diyos sa kanilang kayamanan, sa halip, pinagpala pa sila dahil sa kanilang pananampalataya. Ayon sa Kawikaan 10:22, ang pagpapala ng Panginoon ang nagpapayaman, at hindi ito dinaragdagan ng kalungkutan. Malinaw dito na ang yaman na galing sa Diyos ay isang pagpapala, hindi isang sumpa. Ngunit kailangang nasa tamang lugar ang ating puso. Ang tunay na tanong ay, tayo ba ang nagmamay-ari ng ating kayamanan, o ang kayamanan ang nagmamay-ari sa atin? Maraming beses, ang problema ay hindi ang kayamanan mismo, kundi ang ating pananaw dito. Maraming tao ang handang ipagpalit ang kanilang integridad, relasyon, at pananampalataya para lamang sa kayamanan. Ngunit ang taong may tamang pananaw ay nakikita ito bilang isang kasangkapan upang makatulong, hindi upang magpakasasa. Sa tamang pamamahala at pananampalataya, ang kayamanan ay nagiging blessings at hindi sumpa. Hindi ito hadlang sa ating pananampalataya, kundi isang oportunidad upang ipakita kung paano natin dapat gamitin ang mga biyaya ng Diyos. Ano ang masama sa pagiging mayaman? Ang problema ay hindi ang yaman mismo, kundi ang maling paggamit nito. Sabi sa Unang Timoteo 6:10, ang pag-ibig sa salapi ay ugat ng lahat ng kasamaan. Hindi sinasabing ang salapi mismo ang masama, kundi ang labis na pagmamahal dito. Kapag ang pera ang naging idolo ng isang tao, doon nagkakaroon ng problema. May mga taong nagiging makasarili, mapang-abuso, at walang pakialam sa iba, dahil sa kanilang pagnanasa sa kayamanan. Sa kasaysayan, marami tayong kilalang tao na bumagsak dahil sa labis na pagmamahal sa pera. Nagkaroon sila ng yaman, ngunit nawalan ng moralidad, pamilya, at tunay na kaligayahan. Ang masakit, iniisip ng ilan na ang kayamanan mismo ang dahilan ng kanilang kasawian, pero ang totoo, ito ay dahil sa maling paggamit nito.
Marami ring mayayaman ang hindi nagiging masaya sa kanilang buhay. Sa kabila ng kayamanan, marami pa rin ang naghahanap ng tunay na kahulugan ng buhay. Ang kanilang puso ay puno ng pagkabalisa at kawalan ng kapayapaan dahil hindi nila inuuna ang Diyos sa kanilang buhay. Makikita natin sa Biblia na marami ring alagad ng Diyos ang pinagpala ng kayamanan. Halimbawa, si Abraham ay naging napakayaman sa pilak, ginto, at hayop, ngunit ginamit niya ito upang pagpalain ang iba at manatiling tapat sa Diyos. Si Haring Solomon ay nabigyan ng walang kapantay na kayamanan at karunungan, ngunit nang lumayo siya sa Diyos, ang kanyang yaman ay hindi naging sapat upang mapanatili ang kanyang kaharian. Si Job naman ay nawalan ng lahat, ngunit dahil sa kanyang pananampalataya, ibinalik ng Diyos sa kanya ang dobleng kayamanan at pagpapala. Ang tanong ay, paano nila ito ginamit? Ginamit ba nila ito upang makatulong o para sa sariling interes lamang? Ang tunay na kayamanan ay hindi lamang pera, kundi ang ating pananampalataya, relasyon sa ating pamilya, at ang kakayahang tumulong sa iba. Kung ang ating kayamanan ay naglalayo sa atin sa Diyos at sa ating pamilya, iyon ang tunay na problema. Kaya't ang tanong ay hindi bawal ba ang yumaman, kundi paano natin dapat gamitin ang yaman upang ito'y maging pagpapala. Sa tamang puso at tamang hangarin, ang kayamanan ay maaaring gamitin upang palaganapin ang kabutihan sa mundo. Paano maging mayaman ng ayon sa kalooban ng Diyos? Ang Diyos ay nagbigay ng mga prinsipyo sa Biblia kung paano maging mayaman ng ayon sa kanyang kalooban. Narito ang ilang mahahalagang tuntunin. Una, magsikap ng may katapatan. Anumang gawin ninyo, gawin niyo ito na parang para sa Panginoon at hindi para sa tao. Kolosas 3 versikulo 23. Pangalawa, matutong mag-ipon at mag-budget. Ang matalinong tao ay nag-iimbak ng kayamanan, ngunit ang mangmang ay agad itong inuubos. Kawikaan 21 versikulo 20. Pangatlo, magbigay at maging mapagkawanggawa. Ang taong mapagbigay ay pinagpapala, sapagkat siya ay nagbibigay ng pagkain sa dukha. Kawikaan 22 versikulo 9.
Hindi lang ito tungkol sa kung paano tayo yumaman, kundi kung paano natin gagamitin ang ating kayamanan upang magdala ng liwanag sa iba. Ang kayamanan na ginamit sa tama ay nagiging instrumento ng blessings at hindi ng kasamaan. Mayaman man tayo o mahirap, may pananagutan tayo sa ating mga ari-arian. Ang kayamanan ay isang responsibilidad. Kung ito'y ginamit para sa tama, lalong nadaragdagan ang ating mga blessings. Ngunit kung ito'y ginagamit sa maling paraan, ito rin ang magdadala ng problema sa ating buhay. Dapat nating maunawaan na ang totoong halaga ng pera ay hindi nasa dami nito, kundi kung paano natin ito ginagamit upang palaguin ang ating pananampalataya, suportahan ang ating pamilya, at tulungan ang iba. Sa ganitong paraan, ang yaman ay hindi nagiging hadlang sa ating relasyon sa Diyos, kundi isang tulay upang mas maranasan natin ang kanyang kabutihan. Ang tunay na kayamanan sa mata ng Diyos. Sa huli, ang tunay na kayamanan ay hindi lang nasusukat sa dami ng pera, kundi sa kung paano natin ito ginagamit upang magbigay ng kaluwalhatian sa Diyos. Ang isang taong tunay na mayaman ay hindi lamang pinansyal na pinagpala, kundi may kapayapaan sa puso, may mabuting ugnayan sa iba, at higit sa lahat, malapit sa Diyos. Marami ang naghahabol sa pera, ngunit nakakalimutan ang mas mahahalagang bagay sa buhay. Ano ang silbi ng kayamanan kung ang puso ay puno ng pag-aalala at kawalan ng kapayapaan? Sabi ni Jesus sa Mateo 6 versikulo 33, "Ngunit hanapin muna ninyo ang kaharian ng Diyos at ang kanyang katuwiran, at ang lahat ng mga bagay na ito ay idaragdag sa inyo." Ang tunay na kayamanan ay hindi lamang material, kundi ang ating relasyon sa Diyos at sa ating kapwa. Kung ang ating kayamanan ay ginagamit upang makatulong, upang magbigay, at upang ipalaganap ang mabuting balita, iyon ang tunay na tagumpay. Ang isang taong tunay na pinagpala ay hindi lamang umaasa sa kayamanan ng mundo, kundi sa walang hanggang kayamanan na nagmumula sa Panginoon. Ito ang tunay na yaman na hindi nawawala, hindi kinakalawang, at hindi maaaring agawin ninuman.
Kaya sa pagtatapos ng video na ito, nais kong ipaalala, hindi masama ang maging mayaman, ngunit dapat nating tiyakin na ang ating kayamanan ay ginagamit ayon sa kalooban ng Diyos. Gamitin natin ito upang magdala ng kabutihan at hindi ng kasamaan. Ang kayamanan ay hindi masama, ngunit dapat itong gamitin ayon sa kalooban ng Diyos. Kung ikaw ay pinagpapala, gamitin mo ito upang makatulong sa iba at mapalaganap ang mabuting balita. Huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe para sa mas marami pang inspirasyonal na videos. Panoorin din ang aming video na 7 Batas ng Tunay na Tagumpay, mga lihim na hindi mo alam o kaya ang 10 tips para yumaman, mga lihim na galing mismo sa Biblia. Sama-sama nating tuklasin ang tunay na kahulugan ng kayamanan ayon sa salita ng Diyos.